Patay ang tsuper na si alias Mamerto, 45 anyos, ng Punta Uno, Tanza, Cavite, habang sugatan naman ang mga pasahero nito na sina Michael Cortero Cabrejas, 45 anyos, ng Holy Mayo Crossing, Lucena City, Rolly Santuede Valier, 33 anyos, ng Barangay Kalumpang, Tayabas City, at si Russell Oco Galliano, 25 anyos, ng Barangay Kalumpang na nasabing lungsod, at ang may-ari ng unang bahay na nabangga na si Susan Roliera Inco, 62 anyos, housewife ng Barangay Ibabang Kalilayan, Unisan, Quezon. Ayon sa investigasyon ng Unisan Municipal Police Station, habang minamaneho ni alias Mamerto ang isang Isuzu Forward aluminum van sa Provincial Road sakop ng Barangay Ibabang Kalilayan, Unisan, Quezon. Sa bahagi ng pakurbadang kalsada ay nawala ng preno ang sasakyan na bumangga sa tatlong kabahayan na pagmamayari ni na Susan Roliera Inco, 62 anyos, housewife, Julieta Inco Candoba, 77 years old, at Elenet Silverio Luntok, 60 anyos, kapwa mga taga-barangay Ibabang Kalilayan, Unisan, Quezon. Sugad naman sa pagamutan ng mga biktima pero dead on arrival ang nasabing tsuper. Kasama mo sa RMN Quezon Province, Radyoman Edgardo Maceda, Tatak RMN.